Good morning, guys! Happy Friday! It's December fifth, twenty twenty-five. So, ayun guys, um, dito muna ako, kailangan ko muna ng kape. Kasi alam nyo ba, last time hindi ako nagkape. Ang sakit ng ulo ko nung hapon. Natakot na ako. Akala ko may something wrong na sa ulo ko, pero nawala siya. Hindi lang talaga nakapagkape. At kailangan ko rin talaga, um, dahil ang dami ko rin ginagawa everyday, kailangan ko na matapang na kape. Kaya talagang, um, tawag dito, talagang sinatsaga ko na magkape dito kahit na nakakatamad mag-drive and all na ngayon. So, tsaka mag-heavy breakfast na rin ako para just to make sure na may luto man si mama or wala, at least busog na ako, guys. Yun naman ang important. At least busog na ako, tapos nakakain na ako. Kung meron siya luto, di kain na lang ng konti. Pero at least ako busog na bago mag-live. Kasi maaga ako mag-live. And every Friday pala guys, sa mga hindi po nakakaalam, puro branded po ako pag sa morning. And then afternoon time ko po sa anak namin. So, yun.
Hello! Good morning! Gusto niya kasi ako mag-benamano, kaya sabi ko lang. <laughs> Kaya naman, sabi ko, open na po kami. <laughs>
Isa lang. Ayan guys. Or kaya hindi man lang. Guys, yung food ko ngayon. Pero di ko ito naubos. Mga one-fourth lang yung nakakain ko dyan.
Hey guys, ito kami ngayon sa B G C. So, nag-check kami ng mga food to try. So, ayan. Check natin. Ano mga food nila? Ano sila guys? Um, pasta sila and kakapasta lang namin. Tapos pizza. Anyway guys, na permanently banned pala yung TikTok ko na hindi ko alam kung bakit. Pero tutuloy tayo sa pag, sa pag-vlog. Itong bata naman super busy. Tuloy pa rin tayo sa pag-vlog guys. Ito, new account ko to. Just in case na hindi na ma-retrieve. Okay lang naman sa akin, may ninety-four K followers na ako doon. Pero guys, ang mahalaga sa akin is okay yung account ko pang live selling guys. Ayan, meron dito guys. Pero parang mas gusto ko yung El Chato. Lagi tayo nagaganyan eh. <laughs> Diba? Ano yung isa? Coopers. Ano yung Coopers?
Cooper.
Pero parang okay itong El Chato. Very light lang oh. Ayan oh, light lang siya. Oh. Affordable pa. Ayun oh. Kasi hindi, ayun oh, may ano sa may birria sila and all. Coopers, ano ba to? Ah, crepes. Wag na. Ito na lang tayo, Daddy. Dito tayo?
Yeah.
Sa labas? Ito lang ano, check natin. Ay, may ano something. Ayan, check. Ano yan? Slush ba to? Or wala, wala naman siyang ano, no, halo. Oh, tingnan niyo guys.
Guys, bit-bit niya, nilagyan niya pa yan ng G T R.
Gumagano silang report eh, no?
What do you mean G T R, Ma?
Yeah, I like that. Like, you put, ah, ano ba yan?
That's not, that's not the G T R. G T three R S.
Ah, G T three R S pala. Okay, okay, okay. Sorry naman. Si Daddy may work pa seven P M. Report lang naman, guys. Pero okay lang yan. Ito lang talaga pinunta niya sa B G C, guys. Para may time siyang maglaro rin. Ah, go, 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 go.
Oh, go, go. Go! From the top. From the top.
Wow! Okay, go, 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 go. Nilalabas ko siya, guys, kasi naawa na rin ako sa sarili ko.
Okay, go.
Parang puro trabaho na lang ako.
Go.
Anak ko walang time.
Let's go. One, two, three, go!
Go!
Ah!
Guys, doon na kami sa High Street. May event ng B Y D. Ang gaganda rin ng B Y D. In fairness naman talaga, no?
Nagpapakilala.
In fair, in fairness, affordable yung B Y D. Kaya lang super high-tech. Hindi kami pwede sa mga ganyang kotse rin. Just in the future na maka-recover kami. Hindi ko rin siya gusto, guys. Kasi absent-minded kami. Absent-minded kami. And uh, mas gusto ko namin manual. Wala masyadong komplikasyon. Komplikasyon? <laughs> Hindi masyadong komplikado na car. Happy, happy. Are you happy today, Hugo?
Yeah.
Saka yun, manual pa rin. Manual pa rin kami. Pero ganda talaga ng B Y D rin na pick up and yung mga ibang B Y D.
Tsaka,